Andrea Brillantes, napakaganda sa kanyang attire na kulay blue para sa SM Mall of Asia Head and Shoulder events. Napapalibutan ng mga tao at mga security guard ang naturang event habang nagsasalita ang host at kasama si Andrea Brillantes.
Alright, come on,
Gusto ko meron din sumama sa akin.
Ay, yes! May gusto siya. Sino kaya? Hindi. Patry muna natin siya para makita natin paano ba ang hair flip.
Ipinakita ni Andrea kung paano ang tamang hawi ng kanyang mahabang buhok as ambassador ng Head and Shoulder.
Dalawang klaseng hair flip. Pwede yung galing ka pa sa likod. Ganon.
Okay.
Meron din yung ganyan lang.
Pasubtle. Dalawa ang options.
Lang. Doon muna tayo sa mas bongga.
Hiyawan naman ang mga tao sa paligid pagkatapos gawin ni Andrea ang paghawi sa kanyang buhok sabay pose.
Wow, from within.
At hindi pa natapos ang kanyang head and shoulder walk, mula sa gilid pumagitna ito ala beauty queen na naglalakad.
Okay, one, two, three. Oh, grabe naman talaga ang confidence na nanggagaling from within hanggang pala.
Pagkatapos ng event, nakatanggap ng flower bouquet si Andrea mula sa kanyang mga fans at nagpapapicture ito sa kanya.
Okay, let's go po. Ayan. Wait lang.
Narito naman ang mga behind the scenes sa Head and Shoulder commercial ni Andrea at panoorin natin.
Shoulders Cool Menthol. Miski long or short hair, ibang klase talaga ang ginhawa pag ito ang ginagamit ko. And it really helps provide the cool and fresh feeling that I need right